Ang natapos ko today, mga master. Ito, robot-robot. Yan, mga master. Ito, 5/8 to, mga master, ang size nito. Ang stainless wire nito, mga master, ito yung para hindi maputol siya sa ngipin ng tangigi. Ginagamitan namin to ng stainless wire, mga master, number 3. Yan, mga master. Number 3, mga master. At ito, tatlong ikot, mga master. Yan o. Tatlong sulabid. Kung paano ilubid. Dati nilulubid namin ito yung timba na nakasabit, mga master. Kaso hindi matibay. Pumuputok. Mga master, ganito lang. Meron tayong pako na pagsasabitan dito, mga master. Yan. Tapos susulapid natin to, mga master. Susulapid. Mas matibay kasi yung ganito, mga master, kaysa dun sa timba na nakasabit tapos naka ano to, naputok kasi yung persado, mga master, masyado. Kaya mas mabuti pa yung ganito. Ito kaya may ganito, mga master, kasi pantangigi yung gagawin natin kaya kailangan ng ganito. Kasi kumakain sa red bag, barakuda, tangigi, at saka yung mga yellow pin tuna, mga master. At blue marlin. Yan, mga master, naisulambid ko na yung isa, dalawang doble na to. Tapos susulambid ko yung ikatatlo, mga master. Yan. Ito na yung ikatatlo, mga master, pang finish na. Ganun lang din, mga master. Ganun lang din ka simple. Yan, mga master. Lagyan ko na ng kalo-kalo muna, mga master. Unang nilalagay ko kalo-kalo bago yung pain na red bag. Ganito lang kasimple, mga master. Kailangan ng kaunting pwersa.
Share lang kayo. Share kayo, share.
Wala nang ulam yung dalawa.
Share is
Yan, mga master.
Ayan. Ano pa dyan eh?
Shout out sa mga nag-order na, mga master. Salamat sa tiwala.
Kuha mo na eh. Kuha mo na pati.
Yan, mga master, ganito lang kasimple yung pagtali ng stainless wire sa swivel o kalo-kalo. Kalo-kalo kasing tawag nito dito sa amin, pero sa ibang lugar swivel. Yan, mga master, ilagay na natin yung ano, suot na yung stainless wire sa red bag.
At sunod natin ilalagay mga master at tingga. Yan, itong tingga na ito, ang trabaho nito mga master, stopper to para yung hook ay manatiling malayo sa pain.
Ano niya?
Yan mga master. Ito yung hook niya mga master, stainless to. Ganito lang din pagtali nito mga master. Gamitan din ng persa.
Ano yung pumasok sa akin yung dalawa?
Yan mga master. Yan. Ang hook niya mga master, ayan o. Kailangan talaga may tingga para yung hook nasa dulo. Yan mga master. Ganito na ang gagawin niya. Lahat ng ma-order niya mga master, ganito na. Lahat. Meron akong all set nito mga master. Gagamitin na lang, may nylon na. Ito, robot-robot. Special work by Mangyan from Quezon Province. Yan mga master. Ito, white pink. Panghuli ko ng skipjack, salmon, mahi-mahi, yellow pin. Ito din mga master, ganun din. Damay pati talakitok dyan sa mga yan. Ito, PM lang kayo mga master kung gusto niyo yung mga ganyang klaseng pain. Ito yung mga pangmanso namin sa mga tangigi mga master. Yan. Gumawa na ako kasi malapit na yung season ng tangigi dito mga master. September na kasi.